What do you mean nahahabol ka na lang sa reception?
Anong nangyayari?
Dad, my head hurts. May hangover pa ako.
Alam mo naman na ngayon ang wedding. Gumimik ka pa kagabi.
Wear this ring as a sign of my love and loyalty.
Mahirap talaga ako.
Yeah.
Gusto ko makasal na tayo. Hindi ako nagbibiro. Gusto ko makasal na tayo. Gusto ko makasal na tayo.
Ang hindi ko maintindihan kung bakit mo kailangan pumunta sa kasal ng babaeng yon.
Paulina, may bumabalik sa alaala ko. May sumasagi sa alaala ko. Kaya kailangan ko malaman kung anong mga yon. Kailangan ko bumalik doon sa mga lugar na pinagdaanan ko dati. Baka sakaling bumalik yung mga alaala ko dahil yun ang payo sa akin ng doktor ko.
So nagpapatingin ka sa doktor. Pero hindi mo sinasabi sa akin? Karl. Karl. Wala kang dapat balikan na nakaraan. Kung ano nakikita mo sa paligid mo. Ang mga taong nakakasalamuha mo. Kami ay bahagi ng nakaraan mo.
Kung kayo lang ang bahagi ng buhay ko. Kung kayo lang, sino yung babaeng sumasagi sa isipan ko palagi? Sino siya?
Thank you.
Delivery po pinabibigay po para sa bagong kasal.
Oh, okay, thank you. Very much. A special gift. Here, open it. Must be an evil person to do such a thing.
Ako yun, Karl. Ako lang ang babaeng naging parte sa buhay mo. Sa kahapon mo, sa ngayon, at magiging bukas mo.
Bakit ayaw mo maniwala sa akin, Karl? Kung ano man ang gumugulo sa isipan mo. Ikaw lang ang nag-iisip ng kung ano-ano. Hindi ka natatahimik dahil binabalik mo ang mga bagay-bagay na wala naman, Karl.
Kailangan ko malaman kung sino talaga ako, Paulina.
Hinahamon talaga tayo ng babaeng yan.
Ako lang, Mama. Hayaan niyo na kami sa gulong to.
What is your next move?
Maghintay ka lang, Mama. Revenge is best eaten cold.
Magbayad ka na kasi, puro ka na lang pangako eh.
Kayo, akala niyo hindi ko kayong tulungan. Makasingil kayo, ha? Parang wala akong nagawang maganda para sa inyo, ha?
Oh, talagang
Walang hiya niyo! Tigilan niyo! Kapal ng mukha! Ano? Kayo, tugi ko kayong tatlo, eh! Mga sirauan niyo na lang! Huwag ka na kayo! Akala niyo, ha? Ano ba? Ano? Ano? Ano ba? Tama na! Huwag mo kasi alam dito! Tama na! Tama na! Ayaw tumigil! Tama na! Aking pera!
Oh. What's wrong? Iniisip mo pa rin ba yung nangyari kanina sa reception? Kalimutan mo na yun.
Huwag na natin pag-usapan. Ayoko na rin isipin. Dahil kung sino man ang gumawa nun, wala siyang kwentang tao.
Salamat naman at nagawa yung pinagagawa ko. Siguro naman, nasira ko ang gabi nila.
Dahil ang dapat iniisip mo ngayon, isa ka ng Mrs. Rustico. And it's our first night. You really made me happy. I love you so much.
I love you too.
Aray! Akin na nga yan. Aray.
Nay, mabuti na lang dumating ako. Kundi kung ano nang nangyari sa inyo. Nag-alala ako sa inyo, Nay. Alam ko naman na walang nag-aasikaso sa inyo dito. Nay, huwag niyo na po akong palayasin. Tayong dalawa na nga lang po magkasama dito eh. Hindi ko man po kayo maiwan kasi walang mag-aasikaso sa inyo. Gagawin ko po ang lahat para alagaan ka.
Isipin mo ngayon kung paano tayo mabubuhay. Wala nang tatay mo.
Good morning, ma'am.
Morning. Sino nag-deliver nito?
Bigla na lang pong may nagpadala eh.
Sinong tumanggap? Sinong tumanggap nitong mga bulaklak na ito? Guard!
Yes, ma'am.
Sinong tumanggap nitong mga bulaklak na to?
Ma'am, ako po.
Hindi mo ba nabasa? Hindi mo ba nabasa? Itapon mo yan! Itapon mo yung mga bulaklak na yan! Ano pang hinihintay niyo?
Paulina? Paulina, ano nangyayari dito?
Mga tao hindi nag-iisip, Karl. I'm sorry.
Okay ka lang?
Pwede naman natin i-cancel yung iba mong mga meetings para naman makapagpahinga ka.
No, no, no. I will attend to all our meetings today. Yung equipment, dumating na ba?
Parating na. Na-follow up ko na kanina.
Gagamitin natin yan sa isa nating pasyente. Paki-follow up na rin yung mga supplies, ha?
Mag-relax ka kaya? Please excuse me. Maiwan ko muna kayo.
Kanina ka pa?
Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Narinig kita sumisigaw dito. Maaga natapos yung mga meeting ko sa restaurant eh. Kaya balak ko sana pumunta sa doktor ko.
Mabuti pang pumunta na lang tayo sa doktor ko. Sa kaibigan ko. Pwede ka naman magpa-second opinion doon. Sasamahan kita, wala naman masama. Halika para makalabas na tayo dito.
Okay ka lang?
I woke up this morning with an empty bed. Wala ka na sa tabi ko.
I'm sorry, Giorgio. Ang dami ko kasing nasagutan na schedule dito eh. Bago pa yung wedding natin.
I understand. Kaya lang, it's supposed to be our honeymoon.
I know. Tatapusin ko lang ang lahat ng schedule ko.
Natalia, may dinaramdam ka ba?
Bawal po ang pustahan dito. Baka mapagalitan tayo.
Giselle!
Alam mo, kung hindi lang ikaw lang ang marunong
Yung bagong salta nagwawala. Parang si Rambo. Ayun o!
Dinadaya mo ko eh.
Hindi kita dinadaya.
Anong hindi dinadaya? Kanina ka pa eh.
Lo! Lo! Ano pong problema?
Huwag ka makialam dito, ha?
Alo, hindi naman po ako nakikialam. Makikiusap lang po sana ako.
Hindi ko kailangan ng kausap.
Wala. Wala. Stressed out lang ako. Pagod. Sa dami ng preparation sa wedding. Ngayon ko lang naramdaman yung pagod.
Sweetheart, you need rest. Magpahinga ka. Gusto mo bang samahan kita dito?
Giorgio, gusto ko mapag-isa. I hope you understand.
Lo, wag naman po sana mag-init yung ulo niyo.
Eh ito eh, nakakainit ng ulo eh.
Ano po ang problema?
Ito nga, ito may problema.
Kaya ko ho kayong talunin. In 3 moves.
Ha? Bakit? Marunong ka ba dyan?
Hindi lang ho marunong, magaling pa.
Halika.
Sige.
Halika, subukan natin.
My wedding gift for you.
Hindi ko maintindihan, Adriana. Kanina magkasama tayo sa bahay, hindi ka doon nagpaalam.
Kasi Dad, ano eh, ngayon lang nagsabi yung friend ko, ngayon lang siya nagsabi. Pero Dad, nagawa ko na rin naman yung assignments. And wala namang class, so Dad, pwedeng pahiram din ng kotse.
Hindi. Hindi ka aalis ng bahay.
May mga pahabol bang gifts? Wow! Uy, dream ko to ah. Sana madala rin ako ng husband ko sa Europe.
Guilty-guilty nga ako eh. Kakatapos na ng kasal namin tapos nandito ako nagtatrabaho. Pero ang hindi ko maintindihan, bakit siya nagpunta sa kasal ko?
Alam mo, napapansin ko lumalaki na ulo mo. Hindi na ako natutuwa sa ginagawa mo. Ito, mami mo, sa kanya ka magpaalam.
Mommy?
O anak, hanggang 8 p.m. ka lang, huwag ka magpapagabi.
Ano ka ba? Kalimutan mo na nga si Karl. Napakagwapo kaya ni Giorgio. Tapos may bonus ka pang dalawang anak. At ang gwagwapo din, ha? Uy, sandali. Kwentuhan mo naman ako. Anong nangyari after the wedding?
Mommy, masyado naman atang maaga yun. Pwede bang mga 10 p.m.?
O sige, 10 p.m. pero nasa bahay ka na ng 10 p.m.
Ay, Mommy, thank you. Promise. I'll be good. Pakisabi kay Daddy yun ah. Thank you.
She'll be good daw. Hayaan mo na siya. Malaki ang anak natin.
I believe Giorgio will help you forget your past. May pamilya ka na ngayon, Natalia. Dapat siguro, matutunan mo na silang paglingkuran at mahalin. Bakit hindi ka maghanda ng dinner mamaya para sa new family mo? Para naman makabawi ka kay Giorgio.
Nakatulog na po si Lolo Rambo pagkatapos niya maglaro ng chess.
Chess lang pala katapat nun.
Maraming salamat po, Sir Calvin.
Huwag nang sir. Calvin na lang.
Hindi po ako sanay pero sige. Maraming salamat din po pala sa mga donasyon na binibigay ng pamilya niyo.
Giselle, nakikiramay nga pala ako. Nabalitaan ko yung nangyari sa tatay mo.
Salamat.
Pakikuha muna yung cake sa loob. Yes.
Tita.
Hi. Stefano? Tamang-tama. Parating na ang daddy niyo. Sabay-sabay na tayo mag-dinner. I'm sorry. I'm sorry sa nangyari kanina.
It's okay. I understand.
There are images na na-store sa subconsciousness natin. At dahil aware ka na may amnesia ka, hinahanapan mo ito ng meaning. Akala natin ay meron itong relation in our present state. But actually, these are just images na naglalaro lang sa isip natin.
I'll go ahead. May modeling schedule pa ako.
May problema ba?
Stefano, wala akong balak na palitan sa puso mo ang mami mo. Hindi, hindi ko magagawa yon. Pero sana, bigyan mo ako ng pagkakataon na maging ina sa'yo. Kung ayaw mo, kahit kaibigan.
To be honest, I don't like you. Ganun lang kasimple yun.
Stefano?
Giorgio. Okay. I respect that. Pero hanggat dito ako nakatira, hanggang ako ang asawa ng daddy mo, gagawin ko pa rin ang responsibilidad ko bilang ina sa pamamahay na to.
Late na ako sa event ko. I'll go ahead.
Let's not argue on this. Kailangan ni Stefano ng tulong.
Natalia, malaki na siya. Alam na niya kung paano lusutan ang mga problemang ginawa niya. And besides, he's not asking for our help.
Hi, I'm Stefano. What's yours?
Adriana!
Talaga ba puro problema na lang iuwi mo dito sa bahay na to? Kailan ka ba magtitino? Ha?
Masyado kang maluwag sa mga stepsons mo. They'll see through you at makikita nila you're weak and gullible at lalong hindi ka nila igagalang.
Kinasal yung daddy mo? Siguro ang ganda nun ng pangasawa niya, no?
Oo.
May naghahanap sa'yo. Ang sabi, kailangan ka daw niya makausap ngayon.
Natalia.